Ang ganda ng sombrero. Oh, ang ganda. <laughs> Magkakapera ako dito. Ano kaya dito maganda? Ito, bilhin mo. Oh. Wala akong pera eh.
Ano, 160.
160. Oh, yeah, sige, pwede na yan.
Bagay kaya to.
Babagay yan po. Oh.
Aangas. Pre, bagay ba?
Oh, bagay ba? Ang ganda ba? Ang angas. Oy, pre. Ba, ewan ko.
Ano yung suot nun? Oh, cute. Sombrero ko yan ah. Ba't nasa iyan?
Ang banas talaga sa loob ba? Hindi ako tatagal dito sa loob. Oh. Tingnan nyo mga idol, napakainit ng panahon ngayon na ba? Sarap magbilyar, kaso wala akong pera. Amayaya si Kalbo. Ba ano yun? Tamang laban ng sombrero ngayon si Kalbo ah. <laughs> Ang init nga naman ng panahon ngayon, eh, makakatayo ka agad to eh. Dito ah, si Kalbo. Ay, sa bilyaran. Tingnan, ganda ng sombrero. Oh, ganda. <laughs> Ah, dito kaya si Kalbo. Tamang laban ng sombrero ba? Ah, wala. <laughs> Magkakapera ako dito. Ano kaya dito maganda? Ay, ito na lang ito. <laughs> Magkakapera ako dito. <laughs> Maibenta ka lang kayo. <laughs> Magkakapera ako eh dito. Ay, ito. Jomi ka, baka gusto mo yung sombrero. Ito.
Ah, wala akong pera, idol Pogi.
Wala, sayang oh. Hindi mo kasi yata to. Tingnan mo oh.
May sombrero na rin kasi ako eh.
Ah, sige. Kay Kuya Tokol sila nagbebenta to. Ayaw mo eh. Sombrero! Binabebento! Ha?
Gano?
400. Eh, kuya, baka gusto mo sombrero. Oh. Ano?
Ayoko.
Ay, na si Cute. Nakapansin mo.
Sino?
Si Cute.
Ayun na, kanina pa nasa ilog.
Eh, ando. Sige, bebenta ko lang kay Cute to.
Ah, sige.
<laughs> That's si Cute. Cute! Tulog kaya to? Oh, parang tulog ah. Oh. Tulog-tulog ah. Ito ako dito. Baka kusunada mo.
Bakit?
Ang hangin dito ah. Sarap na tambay dito ba?
Sarap talaga.
Ito, bilhin mo oh. Wala akong pera eh.
Ba't skeleton hindi binili yan?
Hindi, mara. Ayaw eh, may ginugupitan eh. Hindi ko makakausap eh.
Bakit? Magkano ba yan?
Oh, 499.
Ba, 499?
Ba, 499 bilhin ko dito, pre, oh. Piso na 500 na to.
Oh.
To, 100, oh.
100 na ba? 499 bili ko dito. 100 lang bibilin mo.
100, oh. 100. Wala na akong pera dito eh.
Wala naman to ba?
Oh.
Dagdagan mo na, cute.
Ito, 150.
150 ba?
Ba, wala na akong 50 sa wala na akong pera.
<laughs> Ay, no, ay, may barya pa, oh.
Oh, wala na eh.
<laughs> Wala. Todo mo na yan.
Ba,
<laughs> Ano? Wala.
wala, pati barya ko na.
<laughs> 160.
Oh, 160. Ah, 150 na lang.
Oh, yan. Sige, pwede na yan. 160 na nga eh. Oh, yan, oh.
Wala to ba?
Ang angas niyan.
Angas nga ba?
<laughs> Ano?
Ah, bagay kaya to.
Babagay yan po.
Pre, aangas.
Oh. Hindi lang taga mahilig ako sa puti, pre.
Ba, ako ba, mahilig ako sa puti ba?
Oh, yan, sakto.
Tama-tama. Tama-tama to, pre. May lakad ako mamaya.
Oh.
Pre, pa, mamaya, pera mo susi, ha.
Bakit?
May pupunta lang ako yung didiskartehan ko.
Oh, sakto.
Pre, maliligo lang ako, ha.
May bago sombrero. Maliligo ka na.
Oo.
O sige, kunin mo na yung susi doon.
Oo, sige, ha.
<laughs> Oo ba?
Tama-tama to, pre.
<laughs> Yari kapag nakita ni Kalbo yan. Ano, punta ka na sa apartment, cute.
Oo, pupunta na lang ako doon.
Ge. Nabili ni cute, kuya. Oh, yun, naikit na. Bagay naman eh.
Magkano?
Ano? 160!
Magkano ba? Paano naman eh?
Ba, anga, anga.
Isa.
<laughs> Ah, kasi di lang ako mahilig sa puti.
Oo nga. Ako rin eh.
<laughs> Ano kuya, diyan ka na.
Pre, mamaya, pero masusi, ha.
Oo.
Maliligo lang ako.
20 minutes later.
<laughs> Excited na ako sa magiging <laughs> reaction ni Kalbo ba? <laughs> Mawala ng 160 si cute. Mawala pa na sombrero. <laughs> Tagal naman maligo nun ba? Sabi, saglit lang daw eh. Tagal maligo nun ni cute ba? Tignan nga ba? Tagal. <laughs> Ay, pare yung sombrero. <laughs> Tagal mo dumating nun. Ayun na. <laughs> Ito na. Ano, tagal mo ba? Halos mag-iisang oras na.
Ah, kailangan ko talaga mga gano. Para mabango. Ano yun?
Tagal ba?
Pre, bagay ba?
Oh, bagay ba? Ang ganda ba? Ang angas. Bagay pa sa damit, oh.
Oh, bagay pa. Ano, pre?
Talagang hindi ko lang naanuhan. Di bagay sa akin kasi puti. Pero kung gusto ko yan, puting yan, ah. Di ko pagbebenta yan, ah ba?
Wala eh.
Oh.
Binenta mo sa akin. Napakaganda. As na ako, ha?
Oh. Wala, bagay na bagay, cute.
Oh, di ba, pre?
Bagay na bagay talaga. Sakto, oh. Binili mo sa akin.
Hoy.
Oy, pre.
Yung sombrero kong puti dito.
Bayawan ko.
Ba, ano yung suot nun? Oy, cute! Sombrero ko yan ah! Ba't nasa iyan?
Ba, binili ko kay Pogi ito, eh.
Ba?
Binili sa'yo yan.
Ba, hindi. Di ko alam, pre. Ba't bibili niyo sa kuko?
Akin na yan.
Ba, pre. Ba, pre, bibili niyo sa kuko. Wala pang, ano yun, pambayad yun. Wala mang pera yun. Naniniwala ka doon.
Kunin mo yan, pre. Kunin mo yan.
Ba, paano kukunin?
Ba, ayos sa'yo ah.
Di ko alam yan, pre.
Ba, mamaya kunin mo mamaya yan.
Babala ka dyan. <laughs> Paano kukunin doon, si Cute? Huwag ka maniwala doon. Di ko pinagbenta yun. Bahala ka doon.
Hindi pwede, kunin mo mamaya yan.
<laughs> Bahala ka dyan.